Swiftflix Shorts, dito, binubuhay natin muli ang mga kwento ng kasaysayan, trahedya, at misteryo. Ngayong araw, alamin natin ang kwento ng barkong tinawag na Unsinkable. Ngunit lumubog sa unang biyahe nito ang Titanic.
Ang kwento ng Titanic, ang barkong sinasabing hindi lulubog. Panimula noong gabi ng ikalabing apat ng Abril taong isang libo siyam na raan at labindalawa, binagtas ng R M S Titanic ang nagyayelong karagatan ng North Atlantic. Ito ang pinakamalaki at pinakamagara noong panahong iyon, isang kahangahangang simbolo ng galing at kapangyarihan ng tao. Tinawag itong unsinkable ship, ang barkong hindi lulubog. Subalit sa isang iglap, ang simbolo ng pag-asa ay naging simbolo ng pinakamalungkot na trahedya sa kasaysayan ng paglalayag. Ang trahedya mula Southampton, England, sinimulan ng Titanic ang biyahe patungo sa New York City. Mahigit dalawang libo't dalawang daang pasahero ang sakay nito, mula sa pinakamayayamang pamilya hanggang sa mga simpleng pamilyang nangangarap na magsimula ng bagong buhay sa Amerika. Sa kalagitnaan ng gabi, biglang bumangga ang barko sa isang malaking iceberg na nakatago sa dilim. Sa loob lamang ng ilang oras, dahan-daang lumubog ang dambuhalang barko habang ang mga sakay nito ay nakikipaglaban sa kakilakilabot na lamig. Dahil sa kulang na lifeboats, mahigit isang libo't limandaang katao ang hindi nailigtas. Ang malamig at madilim na karagatan ng Atlantic ang naging kanilang huling hantungan. Ang trahedyang ito ay isang mapait na paalala na kahit gaano tayo kaunlad at ka-advance, may mga pagkakataong mas makapangyarihan pa rin ang kalikasan. Pagtatapos hanggang ngayon, ang kwento ng Titanic ay patuloy na bumabagabag sa ating isipan. Ito'y simbolo ng kayabangan ng tao na nag-akala na nalampasan na niya ang lahat ng hamon. Ang barkong sinabing hindi lulubog ay lumubog sa una at huling biyahe nito, nag-iwan ng isang aral na mananatiling nakaukit sa kasaysayan.
Sa panunood. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang true stories na gaya nito. Ito ang Swiftflix Shorts, nag-iiwan ng tanong. Kung ang Titanic ay hindi lumubog, paano kaya nabago ang kasaysayan?